Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Jose Santos, isang doktor na may tiga puluh lima taon ng karanasan. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa. Paano mapapabuti ang daloy ng dugo sa ating utak para sa mas mahimbing na pagtulog? Alam ko na marami sa atin, lalo na sa mga tumatanda, ang nakararanas ng mga gabing hindi makatulog. Ito ay talagang nakakapagod. Nahihiga ka sa kama pero hindi ka dalawin ng antok. At kapag sa wakas ay nakatulog ka dahil sa sobrang pagod, isa o dalawang oras lang ay magigising ka na ulit. Sa umaga, pakiramdam mo ay pagod na pagod, nahihilo, at minsan ay parang nanginginig ka pa kapag naglalakad. Ang mood mo ay laging irritable at palagi kang nakakalimot. Naintindihan ko po ang pakiramdam na ito. Ito ay makaraniwang sintomas ng hindi sapat na daloy ng dugo sa utak. Isang malalim na problema na karaniwang nararanasan habang tayo ay nakakaedad. Sa video na ito, ibabahagi ko ang tatlong napakasimpleng hakbang na hindi nangangailangan ng gamot para mapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa utak, na magbibigay sa inyo ng mahimbing na tulog. Maniwala kayo. Pagkatapos ninyong mapanood ito, magagawa ninyo ito kagad sa inyong bahay ngayong gabi. Bakit nagdudulot ng insomnia ang hindi sapat na daloy ng dugo sa utak? Ang ating utak ang nagsisilbing sentro ng kontrol ng buong katawan. Kung kulang ito sa dugo at oksigen, magkakaroon ng makaguluhan sa paggana nito, na magdudulot ng mga hindi normal na sintomas. Isa sa pinakamalinaw na sintomas na madalas nating binabalewala ay ang hirap sa pagtulog o hindi mahimbing na pagtulog. Ang kakulangan sa dugo sa utak ay nagpapabagal sa paggana ng mga nerve cells. Kapag humihina ang aktibidad ng utak, naapektuhan din ang kalidad ng iyong pagtulog, na maaaring humantong sa pangmatagalang insomnia. Mahalagang bigyang pansin ito dahil maaari itong magdulot ng mas malubhang panganib sa kalusugan, tulad ng pagkasira ng madaluyan ng dugo sa utak, pamumuo ng dugo, blood clots, at atherosclerosis, na maaaring humantong sa stroke. Halimbawa, marami sa aking mga pasyente, o kahit ang mga kapitbahay natin sa barangay, ay madalas magreklamo ng hirap sa pagtulog at pagising sa umaga na may mabigat na ulo at pagkahilo. Isipin ninyo na ang ating utak ay isang malaking puno, at ang dugo na dumadaloy dito ay ang tubig at sustansya na bumubuhay dito. Kung may harang sa daloy ng tubig, ang puno ay magsisimulang malanta at sa huli ay mamamatay. Ngunit huwag po kayong mag-alala. Sa halip na umasa lamang sa gamot, ang tatlong simpleng hakbang na ituturo ko ay makakatulong na mapabuti ang inyong pagtulog. Gawin lamang ito ng tuloy-tuloy sa loob ng tujuh hanggang sepuluh araw. Ngayon, simulan na natin ang tatlong hakbang para mapadaloy ang dugo sa utak at magkaroon ng mahimbing na tulog. Para sa pinakamagandang resulta, maaari kayong gumamit ng mainit na langis o anumang pamahid tulad ng Efficascent Oil, at ipahid sa inyong nga palad. Unang hakbang. Pag-init ng batok. Ang ating batok ay ang pintuan ng daloy ng dugo patungo sa utak. Kung barado ang daang ito, maipon ang dugo, na magdudulot ng kabigatan sa ulo at hirap sa pagtulog. Painitin ang nga palad, kuskusin ang inyong nga palad sa isa't isa sa loob ng dua puluh koma tiga puluh segundo hanggang uminit. Masahehin ang batok.
Ilagay ang mainit na mga palad sa likod ng inyong leeg. Dahan-dahang imasahe mula sa puno ng buhok pababa sa loob ng lima hanggang sepuluh minuto, o hanggang sa maramdaman ninyong uminit na ang inyong batok. Tapikin at diinan. Gamit ang madulong daliri, marahang tapikin ang buong batok ng lima belas koma dua puluh beses. Pagkatapos, gamit ang inyong mga daliri, dahan-dahang diinan at imasahe ang mga bahaging naninigas sa inyong batok sa loob ng dua koma tiga minuto. Hindi kailangang hanapin ang eksaktong pressure points. Ang mahalaga ay marelax ang mananinigas na kalamnan. Pag-unat ng leeg. Umupo, tumayo ng relax. Dahan-dahang iyuko ang ulo at manatili sa posisyong ito ng thirty segundo. Dahan-dahang itingala ang ulo at manatili ng thirty segundo. Ikiling ang ulo sa kaliwa ng thirty segundo, pagkatapos ay sa kanan thirty segundo. Panghuli. Dahan-dahang paikutin ang ulo ng dua puluh beses sa kaliwa at dua puluh beses sa kanan. Pangalawang hakbang. Pag-ikot ng puso at pagmasahe ng daliri. Ang ating mga kamay ay sumasalamin sa kalusugan ng ating puso. Ang panlalamig o panginginig ng kamay ay senyales na hindi maganda ang sirkulasyon ng dugo. Ang ehersisyong ito ay nakakatulong na pasiglahin ang daloy ng dugo sa buong katawan. Pag-ikot ng pulso. Itikom ng bahagya ang kamay na nasa loob ang hinlalaki. Paikutin ang pulso palabas ng tiga puluh koma empat puluh beses. Pagkatapos, paikutin paloob ng tiga puluh koma empat puluh beses. Gawin ito ng dahan-dahan. Masahehin ang mga daliri. Dahan-dahang hilahin at imasahe ang bawat daliri mula puno hanggang dulo ng ma dua puluh beses bawat isa. Gawin ito sa lahat ng sampung daliri. Masahehin ang palad. Gamit ang hinlalaking kabilang kamay, imasahe ang gitnang iyong palad, ang laogong acupressure point, ng paikot sa loob ng dua koma tiga minuto. Ang puntong ito ay nakakatulong magpakalma ng nervous system. Gawin ito sa parehong palad. Pangatlong hakbang. Pagtaas ng binti sa pader. Legs up the wall pose. Ito ay isang epektibong yoga pose na tumutulong ibalik ang dugo mula sa mga binti patungo sa puso, nagpapababa ng pamamaga, nagpapatatag ng presyon ng dugo, at higit sa lahat, nagpapabawas ng stress. Paghahanda. Maglatag ng banig o manipis na kutson sa tabi ng isang pader. Posisyon. Umupo ng patagilid na malapit ang iyong balakang sa pader. Dahan-dahang humiga habang itinataas ang mga binti ng diretso sa pader. Sikaping ilapit ang iyong puwit sa pader hanggat maaari. Pag-relax. Ilagay ang mga kamay sa gilid ng katawan o sa ibabaw ng tiyan. Ipikit ang mata at huminga ng malalim at dahan-dahan. Huminga papasok sa ilong, at huminga palabas sa bibig. Tagal. Manatili sa posisyong ito ng lima hanggang lima belas minuto. Magsimula sa lima minuto at unti-unting dagdagan habang nasasanay. Gawin ang tatlong hakbang na ito gabi-gabi bago matulog. Mahahalagang paalala. Huwag gawin ang pagtaas ng binti sa pader kung ikaw ay may glaucoma, herniated disc, malubhang problema sa puso, heart failure, o hindi makontrol na high blood pressure. Huwag mag-ehersisyo kapag busog. Gawin ang mga ito isa hanggang dalawang oras pagkatapos ng hapunan. Maging matiyaga.
Ang regular na pag-ensayo ang susi. Maglaan lamang ng labing lima dua puluh minuto bawat araw. Pakinggan ang iyong katawan. Kung makaramdam ng matinding pagkahilo, pananakit, o hirap sa pahinga, itigil ka agad. Ang kalusugan ang ating pinakamahalagang yaman. Alagaan natin ito araw-araw. Sana ay isagawa ninyo ang tatlong simpleng hakbang na ito simula ngayong gabi. Ang regular na pagsasagawa nito ay tiyak na magdudulot ng malaking pagbabago. Maraming salamat sa inyong oras. Naway magkaroon kayo ng mas maraming lakas, kalusugan, at higit sa lahat, mahimbing na pagtulog.